Kakatapos lang po natin kalambat ngayon maglaba. Kung kayo na to mga short. Nagsasampay na po tayo mga kalambat. Wala po tayong pang-ulam ngayon kaya tayo madilin siya. Magandang kunin kalambat, may kawayan din. Maganda siguro ilabong. Aray, maghanap tayo ng pang-ulam. Aray, parang may kumagat sa pa ako. Ay, kalambat. Napakalaking katang. Wow. Aba, nakapimpangan kalambat oh. Dalawa. Nagpipimpangan sila kalambat. Oh, nakahuli ako ng dalawang katang oh. Hindi lang pala sa panahuhuli, dito lang sa Danao, marami pong katang, dalawa. Oh, halos ang kiluhin mahigit ito, kalambat. Alagaan namin to sa Sidanaw at para po kami hindi napunta dyan sa malayong lugar, hindi na po na kami napunta sa dagat. Paparamihin namin to po sa dito sa Danao. Oh, Nining, dala na kay lulo mo. Oh.
Takot.
Kalambat, oh, pulutan. Yan lang ang kaya kong ibigay sa inyo.
Salamat. Ay, ginawa na rin.
Shout out sa bisita namin taga-Suha.
O yung agent, baka ipupuno bata.
Lalaki ah.
Magaganda, magaganda tayo.
Laki.